Kailan kaya uwi si Mama?
Malapit na umuwi yun.
Tagal naman.
Ilang araw na lang naman.
Bakit pa kasi nandito yan sa atin?
Hindi ko nga alam kung ba't nandito yan eh.
Huh? Ikaw kausap, hindi mo alam.
Ano ako? Malay ko ba? Ba't sumiksik sa atin yan dito yung babae na yan?
Baka si Mama nagsabi.
Hindi ko nga rin alam eh.
Si Mama, bait-bait.
Hazel!
Po, Tito.
Hindi nga dito.
Ah, bakit po, Tito?
Ano bang ginagawa mo ron?
Naghuhugas po ako ng pinggan.
Nakapagluto ka na ba ng hapunan?
Ah, hindi pa po eh. Pero magluluto naman po ako pagkatas ko po maghugas.
Anong pero, napakatagal mo naman maghugas. Ano, 1 year bago matapos?
Eh, ate, yung napag-iwan ng plato po kasi yan kagabi pa po kaya hinugasan ko po ng mabuti.
Aba, kasalanan namin na may natirang plato kagabi. Hindi mo man lang hinugasan agad.
Ate, may ginawa pa po kasi ako eh.
Anong may ginawa? Ang dami mong dahilan, no?
Sorry po.
Ay nako, lagi ka na lang ganyan, Hazel. Bisa mo na, tapusin mo na yung ginagawa mo at magluto ka ng hapunan. Nagugutom na kami! Ano ba?
Kasi pinasiksik pa yan dito. Tuloy.
Gagawin ko naman po, huwag kayong mag-alala. Sasarapan ko din po yung pagluto ko.
Oh, siya, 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 bilis na. Magluto ka na. At nagugutom na kami.
Sige po.
Ako pa, bantayan mo yan. Baka mamaya lagyan ng lasa yung pagkain natin. Eh.
Huwag niya lang gagawin yun, kundi, nako. Lintik lang ang walang ganti sa kanya. Nasaan na, Hazel?
Tagal naman yan, oh.
Nako, eto na po. Masarap po yan.
Tikman ko nga yung pinagmamayabang niyang kanina na masarap daw siya magluto. Se! Ano ba to? Pagkain ba to?
Tsaka tignan mo yung itsura, oh. Parang pagod na.
Sorry po. Nalakasan ko po kasi yung apoy kaya medyo nasunog po yung
Magkamukha na kayo na niluto mo. Mukhang pagod na. At saka, ba't nag-lipstick-lipstick ka pa?
Sorry po.
Ang pula-pula pa ng labi mo. Ano ba, ano, di ba magluluto ka lang naman? Bakit kailangan pa mag-makeup?
Ate, trinay ko lang naman po yung binili ko po.
Mukha kang tanga. Alam mo yun?
Sorry po.
Nagsasayang ka lang ng pera. Tsaka tingnan mo nga yung itsura mo, mukhang di ka naliligo.
Teka lang, teka lang, teka lang. Itong pagkain na to, pagkain ba to?
Opo. Tinuro pa po sa akin yan ni Mama nung bubuhay pa po siya.
Ha? Tinuro! Ba't ganito ang lasa na ito? Parang, para namang sa hayop tong pagkain na to, hindi sa tao eh.
Naku, sure naman po ako na okay lang po yung luto ko. Wala naman po naging problema.
Hoy! Gagawin tanga mo ba ako? Ha? Palagay mo sa akin. Hindi marunong tumikim lumasa ng pagkain kung masarap ba o hindi. Ikaw, huwag mo kaming gawing tanga ah.
Patingin mo nga sa kanya pa.
Napaka boba kang babae ka. Nakakabuisit ka. Ang yabang-yabang mo magsalita kanina na sasarapan mo yung luto. Tapos ngayon, ganyan ang ibibigay mo sa amin?
Pasensya.
Walang kalasa-lasa?
Tsaka tingnan mo yung itsura na ito. Tingnan mo, mukhang tira-tira lang.
Po.
Tingnan mo, oh, niluto mo, magkamukha kayo. Niluto mo din na isa.
Ah, uulitin ko na lang po.
Anong uulitin? Baka mamaya sunod, lagyan mo na ng lason. Tanga-tanga ka ba?
Ate naman, hindi naman po ako pag-isipan ng ganun. Alam niyo naman po, hindi ko po kayang gawin yun sa inyo.
Ay, di. Tingnan mo nga, oh.
Hoy, ako asan na asan na sa yung babae ka eh. Marami namang stock dyan na pagkain. Pero bakit ganyan ka magluto? Ang yabang-yabang mo magsalita na masarap ka magluto tapos anong klaseng luto yan? Luto ba yan? Pagkain ba yan sa tingin mo? Lumapit ka nga sa harapan ko.
Babili, upo ka dito. Tayo naman magpalit.
Bakit?
Ito, tikman mo yung mga niluto mo. Yung talagang pagkain ba yan? Oh! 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 Oh!
Kulang pa. Ayun pa yung isa pa, oh.
Ate naman,
Para mas masarap, di ba?
papalitan ko na lang po.
Hindi, hindi. Huwag mong palitan. Ayun pa yung isa pa.
Ate naman,
Masarap yan!
uulitin ko na lang yung pagluto ko. Bibilisan ko.
Hindi.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Tikman mo yung isa. Patikim mo yung isa.
Teka lang naman po.
Bago mo lamunin to. Oh, ayan.
Tignan mo.
Lamunin mo!
Yes!
Tito naman, ba't niyo po ginawa yun?
Lamunin mo yan!
Ayaw kainin pa, oh.
Masarap ha? Masarap ha? Ayan. Nilagyan ko na ng pampalasa yan. Kainin mo!
Tagal naman, oh. Sarap, di ba?
Ano? Masarap?
Pasensya na po ulit.
Masarap! Tinatanong kita kung masarap o hindi.
Pasensya na po.
Tinatanong kita kung masarap ba o hindi.
Ayaw pa sumagot ng ayos ba?
Hindi po.
Oh, ngayon, nalalaman mo na na hindi pala masarap. Ikaw, yan, babae ka, bago ka magyabang, ha? Ha? Tikman mo muna yung niluluto mo, kung masarap ba o hindi, bago mo ibigay sa amin. Hindi yung nag-aangas ka na nag-aangas na masarap yung niluluto mo, tapos eh, ganyan pala. Ha? Tanda mo, pasok mo sa kukote mo. Ako, hindi na ako natutuwa sa babae ka, buisit ka.
Pasensya na po.
Bisa mo, lumayas ka sa arma ko!
Di ba sabi ko sa'yo, hindi masarap luto nun.
Buisit ang babaeng to. Hazel!
Ah, po, tito.
Ano ba? Ano bang ginagawa mo ron?
Ah, naglalaba po ako. Bakit po?
Linisin mo nga itong paa ko.
Po?
Bingi ka ba? Linisin mo yung paa ko! Bilisan, bilisan mo, bilisan mo. Ano bang klaseng punas yan? Ano ba? Ganto! Linis! Ganyan! Ganyan!
Tito, ano ba? Sumusobra na po kayo!
Ba? May gana ka na ngayon magsasalta ngayon?
Tito, tao po ako, hindi ako hayop! Kaya pwede huwag niyo po ako ganituhin!
Wala kang galang! Bastos kang bata ka!
Paano po kayo gagalangin kung ganyan po yung ginagawa niyo? Hindi na po tama yan!
Ha? Ganyan ngayon na isusukli mo sa amin? Pagkatapos ka namin palamunin ng matagal na panahon?
Anong kaguluhan niya? Sinasagot mo na yung tatay ko? Bastos ka na, ano? Bastos ka na.
Ate, pwede ba? Tigilan niyo na akong dalawa! Nasasaktan na po ako!
Kundi dahil sa nanay namin, wala ka dito sa pamamahay namin ngayon.
Hindi naman. Tao ako. Nabubuhay, may nararamdaman din. Kaya pwede ba huwag niyo akong ginaganito? Hindi lang naman ako hayop na pinulot niyo lang sa labas. Tsaka, ginagawa ko naman po lahat eh. Hindi naman po ako nagkulang sa inyo, di ba? Bakit niyo po ako ginaganito?
To.
Hoy, ikaw na babae ka. Sa tagal ng i-stay mo dito sa bahay, ganyan lang ang isusukli mo? Lalaban ka na ngayon sa amin?
Hindi po ako lumalaban sa inyo. Pinagtatanggol ko lang po yung sarili ko kasi pagod na pagod na po ako sa lagi niyong pananakit sa akin.
Aba, nagrereklamo ka na ngayon, ah.
Ano ba? Alam niyo, kahit wala akong magulang, hindi ko nakalimutan irespeto kayong dalawa eh. Kasi, yan yung turo sa akin ni Mama nung nabubuhay pa siya. Na kahit anong sama sa'yo ng tao, huwag mong kalilimutan rumispeto. Kaya kayong dalawa, wala kayong mapapala sa buhay kung ganyan kayo sa kapwa niyo. Kaya, aalis na po ako. Hindi hindi na po ako babalik sa pamilya niyo. Tandaan mo yan. Tandaan niyo pong dalawa.
Sinampal ako! Wala ka man lang gagawin!
Ang pangit mo kasi.